Yo! Kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV, kung saan ang sili ay buhay. Ayan. <laughs> Magtataka kaya kung meron to. Protection yan sa manok. Kasi panay ang hukay nila sa may pinakapuno ng sili natin. Ayan, may mga iba tayong sili dito na linagyan ko ng ganyan. Ayan, plastic bottle. Ayan, nasisira yung tanim eh. Ayan sila. Ito yung isang nasira. Ayan. Medyo nahuli na sa laki kasi ano, sira-sira na yung kanyang mga dahon. Ayan. So I decided na, ayan, lagyan ng proteksyon. <laughs> Ayan. So sana nakatulong yung tip na yan mga pare ko. Let's go, let's grow strong. Rap.